Nagsabi, "Hindi ka ba ikaw ang Mesiyas?" Nagpapasabihan na siya sa kasama ng pagwika na hindi ka ba natatakot sa Diyos? Matuwid lamang na tayo ay parusahan, pero hindi ang taong ito. Bumaling siya kay Jesus at nagsabi, "Panginoon, alalahanin mo ako pagdating ng panahon at pagdating sa paraiso." At doon sumagot si Jesus, "Ngayon din, isasama kita sa paraiso." Sinasamba at pinupuri ka namin, Panginoon Kristo, tugon, sapagkat sa pamamagitan ng iyong banal na krus, tinapos mo ang mundo. Panalangin. Mahal na Panginoon, ang salarin na nagkakasala at gawing kanan mo ang kumikilala sa kanyang kasalanan at nagsisi. Kaya nga siya ay bumaling at sa iyo upang patawarin ng makakasama mo sa langit bilang Diyos, maawain at nagsisisi at mabuting magnanakaw at mapatawad mo at pinangakuhan ng sa paraiso. Kami rin, Panginoon, dumulog sa iyo at kumikilala at nagsisisi sa lahat ng aming kasalanan. Sana ipagkaloob mo sa amin ang luwalhating ginagawad mo makasalanan ng nakabayubay ka sa krus. Patawarin kami, maawa ka sa amin. Kami isama mo sa langit. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit.
Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. Huwag mo kami pahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Aba, Ginoong Maria, napuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa una ngayon at sa walang hanggan. Amen.